Pangunahin sa mga balita ngayon, mahigit tatlong libo pitong daang pamilya apektado ng Bagyong Bising. Klase sa ilang lugar sa Luzon suspendido ngayong Lunes.
Ambuklao at Binga Dams nagpakawala ng tubig.
At isa pang round ng oil price rollback kasado ngayong linggo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hindi bababa sa mahigit tatlong libo pitong daan at pitumpung pamilya ang naapektuhan ng pagdaan ng Bagyong Bising sa bansa. Ayon kay Office of Civil Defense Officer in Charge Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, ang nasabing bilang ay katumbas ng mahigit labing tatlong libong individual mula sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley. Ngunit sinabi ni Alejandro na maaari pang madagdagan ang bilang ng mga apektado dahil patuloy pang dumarating ang mga datos mula sa field offices ng O C D. Ayon sa O C D, wala namang napaulat na casualties dahil sa Bagyong Bising. Bagamat hindi gaanong nag-iwan ng pinsala ang bagyo, sinabi ni Alejandro na patuloy ang kanilang paghahanda ngayong typhoon season sa bansa. Samantala, may mga insidente rin ng pagbaha sa Region one at two, gayon din sa C A R, ngunit humupa na rin ang mga ito. Nagsagawa rin ng clearing operation sa mga kalsada na hindi madaanan. Samantala, kanselado ang pasok ngayong Lunes sa ilang lugar sa Luzon dahil sa habagat at mga pag-ulan, kabilang ang Ilocos Norte Province mula Kinder, Elementary, Public and Private, Ilocos Sur Province, all levels public and private, gayon din sa Aringay, La Union, Bauang, La Union, Aguilar, Pangasinan, mula naman daycare hanggang senior high school, public and private, walang pasok sa Basista, Pangasinan. Kinder hanggang grade twelve, public and private sa Binmaley, Pangasinan. Sa Lingayen, Pangasinan ay all levels, public and private, gayon din sa Sual, Pangasinan, Umingan, Pangasinan, Masinloc, Zambales at Palauig, Zambales.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ilang gates ng Ambuklao at Binga Dam sa Benguet ang binuksan para magpakawala ng tubig. Ito ay dahil sa tubig ulang ibinagsak, dala ng habagat at trough ng dumaang severe tropical storm Bising. Ayon sa data mula sa PAGASA, dalawang gates ng Ambuklao Dam ang binuksan ng zero point eight meters o kabuang one hundred fifty-five point seven one sentimetro kahapon ng alas otso ng umaga. Nabatid ang reservoir water level o R W L ng Ambuklao Dam ay seven hundred fifty-one point eight six meters na malapit sa seven hundred fifty-two meter normal high water level o N H W L. Samantala, tatlong gates naman ng Binga Dam ang ibinukas ng one point three meters o para sa kabuang total na two hundred fifty-seven point six centimeters. Ang R W L ng Binga Dam ay five hundred seventy-four point four five meters na malapit sa five hundred seventy-five meter N H W L o spilling level.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, pinag-aaralan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pag-require sa financial institutions sa bansa na magkaroon ng limitasyon sa access sa online gaming ng kanilang mga user. Layon nitong maproteksyonan ng mga kliyente sa digital platforms mula sa mga panganib na kaakibat ng online gambling. Ayon sa Central Bank, naglabas na sila ng draft circular para sa nasabing layunin at pinag-aaralan na nila ang feedback mula sa stakeholders. Sa ilalim ng nasabing circular, ire-require ang B S P Supervised Institutions or B S Is, primarily banks and the electronic money issuers, na bigyang proteksyon ang users ng kanilang digital platforms. Tiniyak ng B S P na magkakaroon ng tamang balanse sa pagitan ng consumer protection at pagpapanatili ng access sa digital payments para sa licensed businesses. Matatandaan na noong twenty twenty-one, ipinag-utos ng B S P na hindi pwedeng makipag-deal ang mga prohibited regulated entities sa mga unlicensed gambling operators. Inatasan din nito ang e-wallets at iba pang B S Is na tanggalin sa kanilang platforms ang mga link sa mga e-sabong noong twenty twenty-two. Tiniyak ng B S P ang commitment nila na isulong ang ligtas at inklusibong digital finance ecosystem para sa lahat ng mga Pilipino.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Magandang balita para sa mga motorista. May panibagong kaltas sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ito ay batay na rin sa Mean of Platts Singapore Trading nitong mga nagdaang trading days. Sa taya, maglalaro ang rollback sa diesel sa twenty hanggang forty centavos kada litro, habang ang gasolina naman ay bababa ng eighty centavos hanggang piso. Ayon sa kumpanyang Jetti, ito ay bunsod ng paghupa ng tensyon sa gitnang silangan. Karaniwang nagiging epektibo ang oil price adjustments sa araw ng Martes.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Inalis na ng Department of Agriculture ang ban sa pag-i-import ng domestic at wild birds maging ng poultry products mula Brazil. Sa inilabas ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na Memorandum Order Number thirty-five, lifted na ang importation ban sa poultry at mga ibon mula Brazil na unang ipinatupad noong Mayo kasunod ng outbreak ng avian influenza dahil sa nasabing bansa sa South America.
Issue ang M O thirty-five makaraang iulat ng Brazilian Veterinary Authorities sa World Organization for Animal Health o W O A H na naresolba na ang outbreak at wala ng mga bagong kaso ng avian influenza mula nitong June eighteen. Sang-ayon sa panuntunan ng W O A H Terrestrial Animal Health Code, sinabi ni Tiu Laurel na maituturing na ngayon ang Brazil bilang avian influenza free.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Kaninang alas tres ng umaga, huling namataan ng PAGASA ang sentro ng mata ng Bagyong Bising sa layong three hundred eighty-five kilometers north-northwest of Itbayat, Batanes. Taglay nito ang maximum sustained winds na one hundred thirty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na hanggang one hundred eighty kilometers per hour. Kumikilos ito sa direksyong northeast sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Samantala, southwest monsoon ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Ang Ilocos Region, Zambales at Bataan ay makararanas ng manakanakang mga pag-ulan dala ng habagat. Habang ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M at rest of Central Luzon ay maulap na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at pagkulog, pagkidlat dahil sa habagat. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na may pulupulong mga pag-ulan o thunderstorms dahil pa rin sa southwest monsoon. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-four point eight hanggang thirty point four degrees Celsius. Sumikat ang araw five thirty ng uma- thirty-two ng umaga at lulubog six thirty ng gabi.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, utang ng bansa lumobo pa sa halos labing pitong trilyong piso.
Commander ng U S Navy Carrier Strike Group five bumisita sa headquarters ng Philippine Navy.
At sa palakasan, Pinoy weightlifters humakot ng medalya sa Kazakhstan.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Lumobo pa sa halos labing pitong trilyong piso ang utang ng bansa hanggang nitong katapusan ng Mayo na isang panibagong record high para sa Pilipinas. Ito'y ayon sa data ng Bureau of Treasury. Sinasabing ang paglaki ng utang ay bunsod ng patuloy na capital raising efforts ng pamahalaan upang matugunan ang budgetary requirements. Naitala ang outstanding debt ng national government sa sixteen point nine two trillion pesos hanggang nitong Mayo. Mas mataas ito ng zero point nine nine percent mula sa end April level na sixteen point seven five trillion pesos. Paliwanag ng Treasury, ang bahagyang pagtaas ay bunsod ng matagumpay na net issuances ng mga bagong domestic securities. Anila, ito ay sumasalamin sa investor confidence sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa tala, ang ating sovereign debt profile ay binubuo ng domestic borrowing sa sixty-nine point six percent at thirty point four percent na foreign obligations.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nag-courtesy call sa headquarters ng Philippine Navy sa Maynila ang commander ng U S Navy Carrier Strike Group. Malugod na tinanggap ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Ezpeleta si Rear Admiral Eric Anduze ng Carrier Strike Group five, Task Force seventy sa kanyang pagdating. Nataon ang pagdalaw ni Anduze sa U S Independence Day at Philippine-American Friendship Day. Doon ay kapwa pinagtibay ng magkabilang panig ang ibayong pagpapalalim ng ugnayan at pagpapalakas ng marine security sa Indo-Pacific region. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Navy na nagkaroon din ng mga pag-uusap ukol sa kasalukuyan at darating pang joint activities gaya ng naval exercises, ship visits at oportunidad para sa mas malapit, malapit na koordinasyon sa larangan ng operasyon, pagsasanay at modernisasyon. Matatandaan na nagkaroon ng port visit sa Pilipinas ang aircraft carrier U S S George Washington at escorts nito kasunod ng naging pagpapatrolya sa West Philippine Sea.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita dito sa Bagong Araw, mahigit siyamnapu't apat na libong individual ang apektado pa rin ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sa ulat ng Department of Social Welfare and Development, Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, nasa ninety-four thousand two hundred twenty-eight na mga residente ang apektado sa tatlumpung barangay sa rehiyon. Sa nasabing bilang, limang libo siyam na raan apatnapu katao ang patuloy na nananatili sa evacuation centers habang mahigit sampung libo anim na raan ang nanunuluyan sa ibang lugar. Naitala naman sa mahigit limang libo ang mga bahay na nagtamo ng bahagyang pinsala kasunod ng mga aktibidad ng bulkan. Bilang tugon, iniulat ng D S W D na nakapamahagi na sila ng mahigit isang daan siyamnapu't dalawang milyong pisong halaga ng humanitarian assistance. Sa bulletin ng PHIVOLCS, patuloy silang nakapagtatala ng volcanic earthquake sa Mount Kanlaon. Gayon din, may sulfur dioxide emission pa rin ang bulkan, bagamat nananatili itong nakailalim sa Alert Level three na indikasyon ng magmatic unrest.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Inatasan ng Department of Education o DepEd ang lahat ng schools div- school divisions sa Western Visayas na palakasin ang seguridad sa mga paaralan. Ito ay kasunod ng dalawang magkahiwalay na insidente ng pananaksak sa Antique at Iloilo nitong nakalipas na linggo na kinasangkutan ng mga mag-aaral. Ayon kay DepEd Western Visayas Information Officer Hernani Esculiar Junior, binigyan diin ni O I C Regional Director Cristito Eco sa mga division superintendents at school heads na kunin ang tulong ng mga pulis, lalo na sa mga eskwelahan na tinukoy bilang bullying hotspots. Sinabi ni Esculiar, partikular na dapat paigtingin ang police visibility sa mga paaralan na mayroong mga gang upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Kailangan din umanong mag-ikot ang mga school officials, guards at mga bantay sa loob ng mga campus at ipatupad ang mga kailangang hakbang para hindi maipasok ang mga mapanganib na sandata. Nabatid na ang mga insidente ng karahasan ay nangyari sa San Joaquin School of Fisheries sa San Joaquin, Iloilo at Antique National High School sa San Jose de Buenavista at ito ay kinasangkutan ng learners mula grades seven hanggang twelve.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako naman, pinalakas pa ng Department of Health ten o Northern Mindanao ang education campaign para sa edukasyon at treatment ng Human Immunodeficiency Virus o H I V sa mga kabataan at komunidad sa Northern Mindanao. Inihayag ni D O H ten Infectious Diseases Cluster Head Doctor Wellaflor Kindom Brito na hanggang nitong Marso may kabuuang H I V cases sa rehiyon na umabot sa mahigit apat na libo. Sa kabila nito, may napupuna din umano silang progreso sa H I V treatment, support at testing sa buong rehiyon. Ito marahil anya ay bunsod na rin ng mas maraming treatment centers na pinangangasiwaan ng municipal and city health departments. Nilinaw naman ni Brito na kaya pa rin namang mamuhay ng normal ng H I V patients na sumasailalim sa treatment. Paliwanag pa ni Brito, kapag under treatment ang isang pasyente, hindi na ito nakakahawa ng virus sa iba sa pamamagitan ng pakikipagtalik dahil bumababa na at nagiging undetectable na ang viral load ng isang person living with H I V.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nakapagbulsa ang Pilipinas ng apat na silver at apat na bronze medals sa Asian Youth and Junior Weightlifting Championships na ginanap sa Astana, Kazakhstan. Limang medalya ang nakamit ni Jody Peralta ng Zamboanga City sa paglahok sa Women's fifty-three kilograms class sa Kazakhstan Arena. Kabilang sa kanyang napanalunan sa youth category ang second place sa snatch sa eighty-four kilograms, clean and jerk ninety-seven kilograms at sa total one hundred eighty-one Kilograms. Habang sa junior category, pang third siya sa snatch, eighty-four kilograms at total one hundred eighty-one kilograms at panglima sa clean and jerk, ninety-seven kilograms. Nakasungkit naman si Jeric Icon Castro sa youth fifty-six kilograms category ng isang silver sa snatch one hundred five kilograms at dalawang bronzes sa clean and jerk one hundred twenty-eight kilograms at total two hundred thirty-three kilograms. Samantala, nagdagdag din ng medalya sina Angeline Colonia, Princess Ann Diaz at Alexandra Ann Diaz. Binigyang pugay ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevella ang tagumpay ng mga Pilipinong atleta na inaasahang maghahatid ng mas maraming karangalan sa bansa sa hinaharap.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Habang umuukit ng kasaysayan para sa bansa si Pinay tennis ace Alex Eala, nagbibigay din ng karangalan para sa bayan ang mas bata niyang mga kasamahan. Dinomina ng mga Pilipino ang doubles category boys and girls division sa Melaka Asian Tennis Federation Under sixteen Series two sa Malaysia nitong weekend. Tinalo nina top seeds Lucas Go at Kenzo Brodeth sina fourth seeds Shun Him Luk at Kun Wee Chan ng Hong Kong sa boys doubles final seven five, six two. Samantala, nasecure naman ang tambalang Ariana Rain Maglana at Lorraine Halorina ang girls doubles crown sa nakamamanghang six zero, six zero upset sa top seeds ng torneo na sina India na Ahana Das at Filipino Ave Policarpio. Sunod na pinaghahandaan ng apat na players ang two-leg J sixty PHINMA International Tennis Championships na magsisimula sa susunod na linggo sa Manila Polo Club sa Makati City. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, pag-iimbestiga ng Kamara sa Prime Water hiniling.
Lisensya na nag-viral na driver ng sports car na nakitang nagse-cellphone habang nagmamaneho, sinuspinde ng L T O.
At sa ibayong dagat, death toll sa pagbaha sa Texas, U S A umabot na sa mahigit anim na po.
Bagong Araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, hiniling na magkaroon ng congressional inquiry sa Joint Venture Agreements or J V A sa pagitan ng Prime Water Infrastructure Corporation at local water districts uh, sa Kamara. Nakapaloob ito sa inihain ni Zambales Representative Representative Jefferson Khonghun sa House Resolution number twenty-two. Binigyang diin ng kongresista na kailangang silipin ang mga nasabing kasunduan at ang epekto ng mga probisyon nito sa water services sa mga customer. Ang inisyatibo ay sa harap na rin ng kabi-kabilang reklamo ng Prime Water customers sa iba't ibang lugar sa Luzon, gaya ng Zambales, Bulacan, Cavite, Pampanga at Camarines Norte at sa iba pang lugar. Ang Prime Water ay uh, subsidiary ng Prime Asset Ventures Incorporated na pag-aari ni Paolo Villar na kapatid ni na Senador Mark at Camille Villar. Una nang inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Local Water Utilities or Utilities Administration na magsagawa ng investigasyon sa Prime Water.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sinuspinde na ng Land Transportation Office o L T O ang lisensya ng driver ng sports car na nag-viral makaraang gumamit ng cellphone habang nagmamaneho sa EDSA. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, siyam na pung araw na suspendido ang lisensya ng driver habang hinihintay ang resulta ng investigasyon sa insidente. Samantala, isinailalim na rin sa alarma ang sangkot na sports car na isang Porsche. Iniulat ni Mendoza na gumagawa ng social media content ang driver ng sports car habang ito ay nagmamaneho na isang malinaw na paglabag sa panuntunan ukol sa road safety. Ayon kay Mendoza, kung talagang content creator ang driver, dapat itong maging mabuting halimbawa sa kanyang mga followers. Binigyan diin pa ng L T O chief na dapat matutong sumunod sa batas trapiko anuman ang klase ng sasakyan na minamaneho. Ayon kay L T O Intelligence and Investigation Division Chief Renante Melitante, kabilang sa tatlong violations ng nag-viral na driver ng sports car ay ang reckless driving, violation of the Anti-Distracted Driving Act at improper person to operate a motor vehicle. Nag-issue na rin ang L T O ng show cause order sa registered owner ng sports car.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wala nang ibababa ang presyo ng palay. Ito ay dahil nagawa na rin ng pamahalaan na ilatag ang twenty pesos per kilo rice program. Sa bagong vlog ng Pangulo, sinabi niya na patuloy na bibili ang National Food Authority o N F A ng fresh palay mula sa mga lokal na magsasaka sa eighteen pesos per kilo, habang nineteen hanggang twenty-three pesos per kilo para sa clean and dry palay. Ayon pa sa Pangulo, mananatili ang ganitong halaga ng pagbili ng N F A sa ating mga magsasaka kahit ano pa ang maging halaga ng bigas. Dagdag ng Pangulo, wala kasing kakayahan ng mga magsasaka na iproseso ang kanilang mga basang palay, kaya naman sila ay binabarat ng mga trader. Dahil dito, nagpapakalat aniya ang gobyerno ng rice processing plant para may magamit na dryer ang mga magsasaka para hindi din sila mapilitang ipagbili ang kanilang palay sa pinakamurang halaga. Noong nagdaang linggo, iniulat ng mga magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan na siyam hanggang sampung piso ang benta nila sa kada kilo ng wet palay, habang ang tuyo sa araw ay fourteen hanggang fifteen pesos per kilo. Mas mababa ito kumpara sa eighteen hanggang twenty-four pesos per kilo noong isang taon.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Animnapu't walo katao, kabilang ang labing limang mga bata ang kumpirmadong nasawi sa flash flood sa Central Texas, U S A. Bukod dito, hinahanap pa rin ng rescuers ang ilang campers, mga bakasyonista at mga residente na patuloy na nawawala. Dahil dito, hindi inaalis ng mga otoridad ang posibleng na tumaas pa ang death toll sa mga pagbaha sa lugar. Ayon kay Travis County Public Information Officer Hector Nieto, apat ang nasawi sa kanilang area at may labing tatlo pang hinahanap. Aabot naman sa mahigit eight hundred fifty ang nasagip kasama ang mga kumapit sa puno nang biglang rumagasa ang tubig sa paligid ng Guadalupe River. May one hundred thirty-seven kilometers sa hilagang kanluran ng San Antonio. Kabilang sa mga nawawala ay ang twenty-seven na mga batang babae na sumama sa Camp Mystic Summer Camp.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nag-issue naman ng babala ang mga kinauukulan sa China laban sa matinding init sa seven hundred fifty-four na mga lalawigan, syudad at munisipalidad. Ito ay sarap ng pinakamatinding heatwave sa East Asia ngayong taon. Ayon sa local media na Oriental Daily, hanggang Sabado pinairal ang babala kung saan ilang lugar ang itinaas ang alerto sa yellow high temperature alert na pinakamataas na heat warning sa bansa. Napag-alaman na maraming lugar sa rehiyon ang nakapagtala ng mahigit forty degrees Celsius na temperatura, karamihan sa Eastern China na siyang pinakamataong lugar sa bansa. Dumaranas ang nasabing lugar ng malawakang init na hanggang thirty-five degrees Celsius.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa unang kabanata ng Josue, talatang walo, huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang ating mga siyete sa buwan ng twenty twenty-five. Pinas. Nagilat, Heidi Bernardo.
Kaina Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, limampu't limang minuto makalipas ang ika-anim ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan.
Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan.
Naglilingkod, nag-aaral.